So, ngayon pupunta tayo sa sa bahay ng ate ko sa Enschede. Kailangan ko mag-breakfast pero ayun nga, hindi ako hindi ako kumakain ng breakfast. Tignan natin kung anong pwede kong kainin. Siguro ito na lang kakainin ko. Favorite na favorite ko tong ano na to. Itong Danish Chef cheese. Tsaka oude kaas. Okay pa naman siguro to. Ayan lang. Ito lang kakainin ko for ito lang kakainin ko for breakfast para, ewan ko, wala akong gana eh. Girl breakfast. He's sick right now, but he's still taking me to the station. It's because he loves me so much, right? <laughs> He's shy. We're here now. Thank you for taking me. Bye-bye. Ay, pinag-effort pa ako. Nandito na ako kanina. Pinaglakad pa ako. Di na nga ako pupunta dito. <laughs> Yan po ang aking kapatid.
Hi.
Ilang taon na siya? Ilang taon ka na?
Ay, ano ba sikreto muna? Wag mo muna sabihin.
Alam mo, hindi nila, hindi nila, ano, hindi nila pinapaniwalaan kapag sinasabi ko yung edad mo.
Why not?
Akala nila ano ka lang, twenty-five, ganon.
O yun nga, palagi nga sinasabi, pati mga coworkers ko, sabi twenty-five lang.
Oo. Yung outfitan ko lagi-lagi yung pang school. <laughs> Diba? Parang ano, papasok ko lang sa eskwelahan sa ano, anong school to?
Hogwarts.
<laughs> Sa Hogwarts. So, ang cute natin dito sa ilaw na to. <laughs> We're back here again in Enschede. There's a lot of people.
And there's
Yeah, nililibre niya po ako. Siya ang ating ano, sponsor. <laughs> Sponsor for today.
Sponsor for
We're here in uh, the Kater. The Kater.
Ay, gusto ko yan. Yung ano, ano yan? Yung ano.
Alin? Ito? Ano to? Which is, uh, ano? Ano tawag ito? Pentagram. Here. What is this? What is this?
Um, Katerplankje.
Katerplankje. Met nachos, bitterballen, broodjes, and some sauce. Yan. Mga sosyalira. <laughs> Yeah. Diba?
Baba na lang. Umulan pa.
Oo nga, putang ina.
Ano ba yan?
Wala pa naman ng payo. May mga postura pa natin. Naka, naka O O T D pa tayo.
Ano ba yan? Naka-O O T. Hindi mo talaga mal- malalaman yung ano.
Buisit naman tong ulan na to. Ako, dito pa yung rampa niya today. <laughs> Sa Aldi. Uy, naalala mo yung ano? Tawag dito? Yeah.
Oo, yan, yan.
Ayan. Ang dami naman ito. Wala ba yung ano lang, dala-dalawa? Ano ba yan? Ang dami.
Um, ay, ganun talaga. Madami talaga.
Hindi, wala yung ano na lang, sliced. Yung sliced.
Wala na kaming choice.
Wala, yung meron doon. Wala bang sliced dyan?
Wala.
Baka may mga... Tingnan natin, tingnan natin. Magkakaldereta kami today.
Ano?
Ito na, mag-house tour po tayo. Ating ano, celebrity.
Welcome. Yeah.
Ito na po yung bahay nila.
Mm-hmm.
First time ko lang po dito. <laughs> Char. Ayan.
Mm-hmm.
Ayan, mag-house tour tayo sa kanila.
And we, we don't have, we don't carry keys, so.
Aba, taray. Tapos may camera pa, oh.
Mm-hmm. Like that.
Paano kung hindi gumagana, di, di kayo makakapasok?
Gana yan.
Hmm.
<laughs> Hi!
Hello? Oh, to, dali mo na tong ano. Dali mo na to. Tatanggalin ko yung sapatos ko. Update, yeah. She's doing something now.
I'm Anik-anik.
She's scraping the, oh, yeah, the anik-anik. <laughs> And she is cooking the caldereta. Caldereta. Caldereta.
Caldereta.
Yeah, the caldereta.
Mm-hmm. Yes.
Yeah! It's finally done! Yung mga vlogger laging, guys! Guys! Tapos na guys! Yan sila eh. Go.
Oh my God.
Tapos yung may ano sila, may accent sila eh, na pagka ano. Alam mo yun, yung mga vlog na parang, tawag dito, ito na po yung ano, yung kaldereta.
Parang atulong.
Tapos, pagkatapos naman kainin yung kaldereta, yung kanin naman. <laughs> So, what can you say about the caldereta?
It's really nice.
Really nice.
Tastes really good.
You sound really professional there. <laughs>
Yes, I'm a professional food critic. <laughs>
Yeah, it's so good.
Yeah.
Um, here is my my nephew. Yeah. His name is Pupam. Oh, he's purring. Oh. Hey, Pupam. Ayan, akyat na tayo sa kwarto. Sakit kasi ng ulo ko kaya buborlog na si Akez. So, ayun, biglang sumakit yung biglang sumakit yung ulo ko kaya hindi na ako hindi na ako nakauwi sa bahay. Mukha na akong hagardo. Hagardo Versosa. Ayun, pero medyo okay na naman kasi nakatatlong paracetamol ako. So, ayun, mga bukas ng umaga, dun ako, dun ako babalik sa amin. Ayun. So, that's it for today's video and yeah, sana nagustuhan nyo. Bye! Good night.